Ito si Shickled. Kakabalik niya lang. Kahapon. Parundin na natin. Yan. Kaya pa ba to mga Lodi Cake? Eh, ronda. Palakpak niyan ni Ming. <laughs> Di pa rin nagbabago ay. Nandito na. Nandito na agad oh. You know? Sok, sok. Sok, sok. Oh, yan. <laughs> Hindi rumunda. Oh, nakita niyo yung kalapati. Iga, Shickled. Oh, hindi rumurunda to. Oh. <laughs> Agarimunda.